Boss! Ito yung parking ng motor?
Parking ng motor, sir?
Oo.
Ah, dyan, sir.
Walang bayad?
Meron po.
Magkano?
40 ho.
Ay, kukuha lang sana ako ng form sa ano eh, PSA.
PSA.
Oo.
Sa supermarket yun, sir. Marami rin kumukuha rin doon, sir. Parking, ma'am.
Diyan, di pwede dyan?
Ah, mga nagdi-deliver ng pagkain yan, sir.
Ah, ganun.
Sige, sir. Sa dulo lang.
Ito? Ganda.
Eh. Magkano yan, pre, sir?
Ha?
Magkano?
Oo.
Pang ano rin to, ano, yung mga pang-vlog yun, gumagawa, gagawa ng video.
Oo, oo. Magkano siya?
Oo nga, ano.
Oo, magkano yan?
Pwede rin connect yan sa siya, kunyari TikTok, gagawa ang TikTok mo.
Oo, oo. Kukunik siya pwede.
Sige, sir. Thank you, sir.
Okay. Pwede yan dyan?
Oo.
Sige. Saan ang ano dyan? Rampahan?
Ayun, sir, oh. Nasa harapan, sir.
Ah, okay. Thank you ah.
Sige, sir.